Ay nako, putang ina, buti naman weekend na, makakapagpahinga na. Parang gusto ko ngayon pumunta sa mga hotel, mag-chillax-chillax na lang, mag-relax-relax para makalimutan ko ang problema tsaka stress sa buhay. Tamang-tama, may nagtip sa akin, may magaling daw na travel agent dito. Makapag-book nga ng hotel sandali. Napakagandang opisina nito, legit na legit to. Oh, eh, sir, magandang gabi po.
Sir, magandang gabi po.
Ikaw po ba yung travel agent?
Yes, sir. One Central Travel Agency po, sir.
Oy, putang ina.
For all entities, sir.
Oh, putang ina. Legit po kayo ba?
Yes, sir. Ano pong maipaglilingkod ko sa iyo ngayong gabi?
Oo, okay. Naghahanap po kasi ako ng ano eh, ng mga mapag-stay na hotel, hotel resort po sana para makapag-relax, makapag ano.
Ayun, sure, sir. Tama-tama, sir. Meron kaming magandang offer ngayon. Upo muna kayo, sir.
Oy, puta, travel agent, boss.
Yes, sir.
Boss, bakit parang mali yung spelling to travel agent nyo?
Sir, wala po, sir. Yung ano ko kasi, yung secretary ko kasi, Bisaya rin talaga yun.
Ah, oo, okay, nagkamali.
Oo.
Ah, typing error lang pala. O sige sir, upo na ako dito.
Ah, sir, parang pamilyar kayo, sir, sa akin.
Oo nga eh, parang familiar ka din sa akin eh. Parang nakakadil na kita dati. Nagkita na ba tayo saan mo?
Hindi, sir. Bago lang po ako dito sa company, sir.
Ah, bago ka lang. O sige, sige sir, paki-book na
Oo. Ano pong kailangan nyo? 3 bedroom, 1 bedroom? Ilan tao po kayo?
yung ano sana eh, pang ano lang, one bedroom lang sana, dalawa lang kami ni Mrs. eh.
Tamang-tama to, sir. Ang ganda nito, sir. Mapayapa dito, sir.
Ay, sige, oy, puta yun sana.
May ano pa dito, sir. Mayroon kayong... May sarili kayong elevator, sir, sa loob ng kwarto.
Sir, meron ba dyan ano, yung may swimming pool tsaka may beach sana, tsaka magandang view, yun sana ang gusto namin eh.
Sa loob, sir, ng bathroom, may swimming pool doon.
Uy, puta. Sir, sarili mo.
Tapos may jacuzzi, may sauna. Meron kayong ano, yung tabi nyo, sir, dagat na yon. Pag tumalon ka, yun na, sir, dagat na yon.
Uy, napakaswerte ko naman dito.
Unlimited, sir, ang drinks dito, sir.
Matagal na ba itong kumpanya na, sir? Parang ngayon ko lang nabalitaan tong travel agent na to ah.
Matagal na to, sir. Mga 2014 pa yata, sir.
Ah, oo, matagal na. Ibig sabihin, matagal na pala kayo dito sa kumpanya na to.
Oo, certified kami, sir, sa ano, buong kumpanyang to. Talagang ito pa yung ano, kinukuha to ng maraming tao, sir.
Puta, napakaswerte ko naman. Natagpuan ko to. Ano, like, napakagaling talaga ng mga source ko pagdating sa ganito. Sir, pakiayos na lang ng booking ko. Paano po bang gagawin natin dito?
Ito na, sir. Ine-register ko na. Pangalan niyo po, sir?
Ah, ano lang sir, MADGONG, MADGONG.
MADGONG. Sir, okay na po.
Oh, okay na, boss.
Ah, number niyo po, sir?
Ah, yung ano, yung sinend ko na lang sa inyo sa WhatsApp, sir.
Same na lang po, sir. Okay.
Oh, same na lang. Paano po ba to, sir? Ah, isesend nyo ba sa akin yung locations? Paano magagawin natin dito? Paano ko makikita?
Location po at saka po yung ano, access nyo doon. Meron po kayo marireceive na OTP at saka ano, QR code para po ma-access nyo yung ano. Pakita na lang po yun dun sa ano, may camera po dun sa harap ng hotel. Hindi niyo po kailangan mag-check-in, automatic na po yun.
Uy, nice. Sir, paki-WhatsApp na lang po nung ano, nung location sa number ko. Tapos susundan ko na lang para mag-Google Map na lang ako.
Oo, sir. Sir, sinendan ko po kayo ng payment method. So, kayo na po ang bahala dito sa 15K na lang po, sir.
15K.
Oo.
Oh, sandali sir, kukunin ko lang yung pera ko sir ha.
Okay, sir.
Sandali lang sir ha. Tama-tama, nag-withdraw ako kanina. Sir, ito na po yung ano, pera sir. Eh, ito na lang po. Cash po, cash na lang po sana para ano,
Ah, 15K. Parang ang laki naman to, sir.
Keep the change na lang po, sir. Tumama po ako sa ano eh, sa scatter eh, kagabi.
O, sige, sir. Tama-tama yan, sir.
Okay.
Mahilig ba kayo mag-scatter, sir?
Oo, mahilig, mahilig kami magsugal ng mga tropa eh. Sige sir, isend nyo na lang sir sa email ko yung confirmation, tsaka sa WhatsApp ko yung ano, yung map, location map.
Huwag pala. Sir, ito na, sir. Oo.
Pupunta ako na lang sir kasi malapit na yung parking dito eh.
Sige, sir. Ito po. Niready ko na, sir. Alis muna po ako, sir. Kayo na po muna ang bahala sa sarili nyo.
Oh, <laughs> oh sir, parang duda na ako dun ah.
At marireceive nyo po, sir, ang ano. Sir, hindi.
Travel agent. Sir, may ID ka naman ano, legit ka no?
Sir, ito, sir. Oh, yan, oh. Tenant ako dito, sir.
Uy, puta na, salamat.
Matagal na kami. 2014, sir.
Oh, sige. Sige sir, salamat. Hintayin ko yung text message niyo ha. Tapos magdadrive na ako papunta doon.
Oh, sir, pagka may issue po kayo, message nyo lang po ako sa WhatsApp or sa tawagan nyo po ako direkta, sir.
Oy, sige sir, sige sir.
Okay.
Thank you, thank you ah.
Sir, maraming salamat po, sir.
Thank you, thank you, thank you.
Maraming salamat, sir.
Okay, sige sir, salamat.
Balik po kayo, sir. Kahit dalhin nyo na po to, sir. Eh, wala na.
Hindi, sa inyo na yan. <laughs> Pusang gala, mga gonggong, ang layo na nang na-drive ko. Sinundan ko yung sinend sa akin na Google Map ni travel agent. Nandito na ako, papunta na akong Oman. Nasa na kaya to? Parang naligaw na ako ah. Naligaw na ako o na-scam ako ni travel agent. Sandali nga, matawagan nga. Baka mamaya malapit na ako dito eh. Uy, putang ina. Nandito na ako sa location na sinend sa akin ni ano, ni travel agent. Pero bit ganun, putang ina, parang hindi naman resort to ah. Parang isang malaking parking lang to, tingnan nyo. Puta na, tama ba yung sinend sa akin yun? Sandali nga, tatawagan ko. Tingnan ko, tanong ko nasa na tong travel agent na to. Baka na-scam na ako nun ah. Ang haba-haba ng dinrive ko. Hello?
Hello?
Hello? Mr. Travel Agent?
Hello? Huyo po.
Anong huyo? Boss?
Sir.
Boss?
Yes, sir. Oh, boss.
Nandito na ako sa location na sinend mo. Utang na, hindi naman resort to eh. Parang malaking parking lot lang to eh.
Sir, wait lang. Tatawagan ulit kita. Nasa metro ako.
Utang na sa metro.
Verbo tudlak.
Boss, 3 oras ako nag-drive. Nandito lang ako sa may parking lang to. Hindi ito resort, boss.
Boss, may iwan ako ng metro, boss.
Ano ka?
Where to sta?
Tangina, scammer yata to.
Tawag ako, boss. Tatawagan kita, boss. Pag nakarating na ako sa bahay, boss.
Boss, 3 oras ako, boss.
Pag-chat na kita sa WhatsApp, boss.
<laughs> Okay, sige boss. Scammer nga si Gago, si travel agent. Nandito lang ako sa isang malaking parking area. Haba-haba ang dinrive ko, 3 oras. Tingnan nyo. Tangina, patay tayo dyan. What's up mga gunggong? Kahit na-scam tayo ni travel agent, natuloy tayo dito. Nakapag-book tayo ng hotel malapit dito sa may beach side ng Ras Al Khaimah. Napakaganda nitong lugar na to guys. Napakaganda na ng panahon ngayon. Hindi na masyadong mainit, hindi na masyadong malamig, katamtaman na. Parating na talaga ang winter, mahangin na sa labas. Ah, napakaganda ng beach dito. Asul na asul.
At syempre, ang highlight ng Ras Al Khaimah ngayon ay ang ginagawang casino hotel banda ron. Makikita nyo? Yun guys. Yun yung ginagawang casino hotel. So expected na dadami ang tao dito. Expected na mag-open yung casino na yan sa 2027. So ngayon pa lang, ang dami ng mga tinatayong infrastructure dito guys. Makikita nyo dito sa may kanan, no? Kita nyo yan? Puro mga residential yan, tsaka mga hotel binibuild dito ngayon. Actually, napakainit talaga tong lugar na to ngayon. Ang dami pinag-uusapan talaga to ngayon. Napakasikat to ng lugar na ngayon dahil kauna-unahang casino to sa entire UAE. So expect natin na dadami ang business dito, dadami ang tourist, dadami ang tao dito for the next 2 years. And nabalitaan ko, few months ago, nagtaas na rin ang mga renta ng bahay dito para ka na rin nasa Dubai. <laughs> Actually guys, talagang napakamura dito sa area na to, yung Ras Al Khaimah. Ito yung parang outskirts ng UAE. Hindi siya city, sulok-sulok lang siya ng disyerto. Pero ngayon, dahil nga dito sa mga tinatayong mga gato, casino, naging sumisikat na siya, dumadami na yung tumitira, tsaka marami na rin yung naninirahan ngayon dahil sa mga nagde-develop ng lugar na to. <clears throat> Andito lang kami ngayon sa Pullman, Marjan Island. <laughs> Napakaganda dito, sarap mag-stay dito, nakaka-relax, away from the city. <laughs>
Soon. I couldn't leave it all up to a variant or an experience. You gotta get up and do what it do. So complicated, homie, it's you. Always gonna wait until you in the mood. I've been running, came out gunning, stop the fronting.
At saan ka pa? Hotel, mayroong playground road sa loob. May mga parang arcade dito. Pwede ka mag-billiards, maglaro na kung ano-ano. Pwede ka din mag-dining dito. Tingnan nyo guys. Ayan na. Parang nasa loob ng shopping mall dito guys. Parang nasa loob ng SM. May mga arcade dito. <laughs> Ang bangis. Ang ganda ng konsepto na itong hotel na to. Ayan yun naman guys. So, ayan, magkakagulo ang mga chikiting dyan pag nakita yan guys. Oy! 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 Enjoy na enjoy ako dito. Ayan na. Oh, wala palang coins. <laughs> Hindi pala ako naglalaro. Puti. Sarap dito. Oh. Ano, parang professional na motorcycle dito. Oh. Motor racer. Oh, panis. Kailangan ko pala ng coins guys. Hindi pwede maglaro pag walang coins. Tsaka mga gunggong, kahit wala kang kasama dito, nag-iisa ka, hindi ka maboboring dito kasi marami kang makakwentuhan. Tingnan nyo. Oh, yan oh. Oh, oh, yan oh. Brad, talo na ako eh. Ano bang ano natin ngayon? Wala ba tayong mainom? O, kita mo, may tropa ka dito kahit nag-iisa ka, Brads. Takin mo, kalbo ka yata eh. <clears throat> Ano Brad, tatlo lang tayong kalbo dito, maglolokohan pa ba tayo? Lalo ka na, may bigote ka pa. Ano mo, gunggong ka ba? Ganda, ganda ng konsepto nito, Pirate Club nga eh. Kaya nga may mga pirata dito. Tingnan nyo. Oh, may Jack Sparrow nandito din. Ang na Captain Jack. Ang laki nung play area dito. Indoor play area pala to na may kasamang bar, kainan sa loob. Table tennis. Pwede ka rin dito mag-billiards. Puta na. Mga testing ko na naman ang aking billiard skills dito guys. May CB pa dito. Kitang-kita mo yung dagat sa area na to. Nandito pala yung mga nawawala akong tropa eh. Oh, Brads, musta ka na? Laki na ng tiyan mo. Tangina, kalbo ka pa. Oh, isa ka pa.
Kalbo ka rin, panot din ang ulo mo. Pero payat ka. Siguro baka nagdodroga ka, no? Susumbong kita kay Hepe. Gago ka pala eh. Ha? <laughs> Kabayan, kumusta naman po ang business sa hotel na to? Hindi po ba kayo nalulugi dito?
Hindi naman. Okay naman.
Eh, lagi kayo nag-stay dito. Libre pa eh.
Tama yun. <laughs>
Tama yun, parang dami niyo pang in-order lagi tuwing gabi. Parang nalulugi ng management sa inyo dito. Halos linggo-linggo kayo nandito ah. At sa taas na side ng hotel yun eh. Dito guys, ito talaga yung pinakamagandang side ng hotel. Tingnan nyo, itong baba na to, may beach view. Pwede ka rin tumakbo dito. Haba nun. Dito hanggang dun oh. Ganda, may restaurant dito. Lebanese restaurant yata yan. At banda ron pa, may parang view deck doon. Pwede ka magmuni-muni doon. So tama-tama, pagka natalo ka doon sa casino na yon, pag natalo ka doon, magmuni-muni ka doon, tapos tumalon ka na. <laughs> Pag natalo ka. <laughs> Pero guys, seryoso, nakaka-relax dito. Ramdam na ramdam mo yung away from the city life. Yung distraction, ika nga. Pa-distraction ka pa, akala mo stress ka sa buhay mo. <laughs> Sariwa yung hangin. Lalo pa pag nag-umpisa na talaga yung winter, sarap dito tumambay. Pero ngayon, 50-50, mainit, malamig, pero tolerable na. Masarap na siya. Tapos masarap na yung simoy ng hangin, payapa na. Tsaka yung amoy ng dagat dito, kasi yung sa Dubai parang artificial yung karamihan ng mga dagat doon. Ito hindi. Talagang legit na dagat to guys. Legit na legit to, hindi scammer dagat to. <laughs> Dagat talaga yan, yung dulo niya, kita nyo. Yung mga daungan doon, yung mga naglalakbay ng mga tanker. Sarap. Sarap, ang peaceful. Ang dami nga lang tao dito pag weekend. So kapag magbubook kayo dito, siguraduhin nyo na in advance para makakuha kayo. Laging fully book dito actually pag weekend eh, kahit hindi season, kahit low season, talaga marami nagbo-book dito kasi nga magandang getaway ito. Napakaganda nitong viewing deck na to, pati tubig oh, ang liwanag oh. Ang daming lumot. <laughs> Ganda, linaw ng tubig dito. Pero ang lalim niya mga gonggong. Napakadami ko ng problema. Ang dami ko na iniisip. Ang laki ng talo sa akin sa scatter. Hindi ko na kaya, tatalo na ako dito! Salamat naman at nakapag-relax tayo. At dito na natatapos ang ating Ras Al Khaimah Pullman Marjan Island Adventure. Salamat sa pagsama niyo sa amin. Mamba out, peace out, stay safe. See you next time.